Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, kaya dapat ay walang deal sa pakikipag-usap na magagawa dahil pwede kang matalo kagad. Mas naaayon ang enerhiya mo sa mga kapatid at magulang, kaya kung ipapatawag ka ay puntahan mo kagad, nang makagawa o makaipon kayo ng idea na maayos na pwedeng makatulong sa bawat pamilya. Kung ikaw ay talagang nagnanais na magsariling negosyo, at walang gusto makasosyo pa sa mga kapamilya, ay doon mo ilapit, sa may kaalaman ng iyong idea, at pwedeng-pwede kayo magkasundo ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay walang senyales na problema ang pagiging masinop, sa ipapagawa na importante ng ilan sa boss ang dapat mong bigyan ng focus, para makuha mo lalo ang kanyang tiwala. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number 20, number 17 at number 31. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung may deal ka at kung mapapansin mong grupo sila, ay huwag ka na magbigay kagad ng information na gusto nila, dahil mabilis silang gagalaw, pag may nalaman sa iyo at pwedeng ikaw ay maiwanan ng luhaan. At ngayong araw ang dapat mo magawa ay may pirmahan kagad kung magkakasundo na kayo ng ibang kausap para ligtas ka sa suliranin. Sa ibang dapat magawa ngayong araw, ay naaayon na kasama ang minamahal sa gagawin desisyon kung may kakausapin. At kung may time ka pa ay maganda na mamasyal kayo ng pamilya sa mga magulang, na magkakabigayan kayo ng positive energy sa bawat tahanan ng pag-unlad sa ikakabuhay ang pahiwatig. Sa trabaho, ay mag-ingat ka sa mga chismis magbibigay sa iyo ng gastos at kamalasan, kaya iwasan mo muna ang makipag-usap, dahil ikaw din ang mabibigyan nila ng kalungkutan.
Sa pag-ibig, kung wala ka pang minamahal, ay dapat ka nang maghanap, dahil may natitira pang mga buwan, ang taon na magbibigay sa iyo ng kaligayahan sa pag-iibigan, kung magkakaroon ayon sa gabay ng pagmamahalan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 21, number 8 at number 40.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay dapat ay maging maingat, lalo na kung mayaman na tao ang makakausap, madali mong makikita na bilib siya sa iyong mga sinasabi, pero mahirap magtiwala ang pahiwatig, kaya maging wise ka rin, dahan-dahan din ang iyong pagpapakita ng nalalaman, at makukuha mo ang kanyang tiwala. At ngayong araw ay huwag ka munang gagawa ng pirmahan dahil mahina ang pwedeng pag-unlad ng gagawing pagpirma, ipagpaliban mo ng ilang araw ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ngayong araw ang pahiwatig ay maayos kung may investment kang nalalaman na pwedeng paglagyan ng iyong pera, dahil makakaipon ka ng naaayon sa iyong mga plano ng pera. Sa iyong trabaho ang pahiwatig ay dapat kang maging sigurista sa mga ginagawa, dahil kung magiging pabaya ay pwedeng kang mapag-alitan ngayong araw sa trabaho ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan, kung may damdamin kang nalulungkot, ay dapat mo nang alisin sa iyong puso at isipan, dahil pwedeng mag-ipon ng negative energy sa pag-iibigan ng kamalasan, kaya iyon ang alisin ng tuloy-tuloy ang masayang pamumuhay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 11, number 29 at number 34. Cancer. Ngayong araw ay good, may malakas kang enerhiya kaya kung may deal, ay maipapakita mo na kumpiyansa ka sa mga sinasabi, nang magkaroon ka ng kasama sa mga bagong gusto mong gawin project, at ngayong araw dapat may mahaba kang pasensya, na dapat ay huwag mo ipakita na may ugali kang madaling maawa, yun ang pagkakataon ng mga ibang kausap na magsamantala sa iyo ang pinapahiwatig. Sa tahanan ay may pwedeng dumating na bisita, na makikiusap sa iyo na hingan ka ng tulong, kung kamag-anak, ay pwedeng mong tulungan dahil siya rin ay kayang kang tulungan sa kagipitan sa hinaharap.
Sa trabaho ay masaya ngayong araw, hangga't nasa isipan mo na ikaw ay aasenso sa trabaho, ay lagi kang may isipang matalino at matyaga, yan ang mapapansin sa iyo ngayong araw, ng ibang opisyal sa napasukang trabaho, na pag-unlad na yun para sa iyo sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 19, number 25 at number 14. Leo, ngayong araw ay mayroon kang masigla at may magandang
Swerte, kaya lahat na pwedeng mong deal ay iyong puntahan ay baka isa na sa kanila ang magbibigay sa iyo ng swerteng masaya, at ngayong araw ay pag-iingat lang sa sobrang magsalita, nang hindi mo pinag-iisipan, kung sa karunungan mo o sa pagtatama ng dapat gawin, kahit sa mga kapatid ay lalong maging maingat nang hindi nila maisip na ikaw ay nagmamahusay sa kanila, ang pinapahiwatig, dahil kung magkaroon ng suliranin, ay isa pa sa iyong laging iisipin.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig ay may good energy ng swerte, na naiipon sa bahay kaya bawal ang mga bisita muna sa inyo nang mas dumami ang swerte. Sa trabaho ang pahiwatig ay may kahinaan ang iyong enerhiya sa mga gawain kaya dapat mag-ingat ka, lalo na sa pangangatwiran, at baka doon ka pa magkaroon ng suliranin. Mag-focus ka na lang sa mga ginagawa, nang hindi ka madalaw ng kalungkutan sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 18, number 21 at number 20. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may malakas kang enerhiya ng buenas, magaling ang pananalita, kung tungkol sa negosyo dahil alam mo ang topic, kaya tuloy mo ang plano na gagawin mo ngayong araw. Ang isang dapat mo iiwasan ngayong araw, huwag mong ipakita ang ugaling mabait sa ibang mga makakausap nang hindi kanila masamantala. Sa mga gustong ipaalam sa iyo, na puro pakinabang lang ang gusto makukuha sa iyo.
Sa iyong pera ang ngayong araw ay maganda at maayos, pwedeng-pwede ka magpautang sa kamag-anak, kung may lalapit sa iyo dahil tutulungan ka rin niya kagad pag ikaw ay nagipit, at kung lalapit ang mga magulang at mga kapatid ay iyong tulungan, para kayo lahat ay magabayan ng swerte sa pagkakaperahan.
Sa trabaho ngayong araw ay pag-unlad, maging masinop ka sa mga importanteng dokumento, dahil magagamit mo yan sa hinaharap, para maungusan ang ibang kasama sa trabaho ang pinapahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number 22, number 31 at number 10.
Libra, ang pahiwatig ngayong araw kung naghihingi ng tulong ang kamag-anak, kung makakaya mo ay pwede mong matulungan para sa ikakaganda ng bawat relasyon, pero huwag masyadong malaking pera, dahil baka mamihasa naman sa paghiram ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag muna magbibigay ng pagtitiwala sa bagong makakausap pa lang dahil baka kayo ay magkagalit pa kagad, kaya mas mainam ang maging maingat muna sa mga gagawin mo ngayong araw. Sa iyong pera ang pahiwatig ay maging maingat sa pagpapautang ngayong araw, kahit pa mga dating nangungutang at nakakabayad, ay may senyales na hindi sila makakabayad, at pwedeng pa kayo magkagalit sa hinaharap. Sa tahanan ang pahiwatig kung may pupuntahan ang miyembro ng pamilya, sabihan na ang makakainam ay ipagpaliban muna nila, dahil mahina ang kanilang swerte, kaya dapat ay gumawa na lang sila na maglibot ang pinapahiwatig. Sa may negosyo may pahiwatig ngayong araw ay may senyales na maliit na pwedeng problema, kung ikaw ay magbibigay ng tiwala sa ilang tauhan, kaya dapat kang maging mapanuri, nang ligtas ka sa problema sa pera. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 31, number 25 at number 16. Scorpio, ngayong araw kung gagawa ka ng pakikipag-usap, dapat ay manigurado ka sa iyong sasabihin, dahil ang maliit na kapintasan o pagdududa ng kausap sa iyong masasabi ay baka mawala ang iyong kasiyahan, at pag-iingat din sa deal sa tao na mahilig magsalita na nalalaman niya ang halos ang lahat, ang maibibigay niya ay negatibong enerhiya sa usapan.
kaya maging maingat ka at makukuha mo ang pabor na gusto mo ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay dapat mo silang alalayan pag may deal sila na maglalabas ng pera, o sila ay gagawa ng pag-utang nang mabigyan mo ng advice na mahusay. Sa trabaho ay huwag ka magbibigay ng tiwala sa kasama sa trabaho na mahilig magsabi na malakas siya sa boss, dahil tukso siya ng gastos at pagkakamali, kung lagi kang makikisama sa kanya, dahil may sarili ka namang katalinuhan kaya hindi na dapat makisama sa mga taong ganoon ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na problema, maging mapagmasid ka baka may kulang na dapat mong gawin, nang lalo mong mapasaya ang buhay pamilya. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 16 at number 10 at number 19. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may kahinaan ang iyong buenas na enerhiya, kaya maging sigurista sa mga isasalita, at pagkilos para walang makitang kapintasan sa iyo, at ngayong araw ay bawal din sa iyo muna ang makipagkasundo lalo na kung may pirmahan, nang walang magbigay sa iyo ng problema sa hinaharap, mas naaayon na magpunta kayo ng minamahal, sa lugar na nagpapasaya sa inyo nang maalisan kayo ng mga enerhiyang pangit. Sa iyong pera, kung may ekstrang pera, kung ikaw naman ay lalapitan ng magulang, ay pagbigyan at pagdami ng pera para sa iyo, at sa ibang tao ay bawal kahit pamalapit na kaibigan, nang wala kang makuhang problema sa pera at kagalit na tao. Sa trabaho ay walang senyales na problema sa mga gawain, pag-unlad dahil makakalugdan ka ng boss, sa nakikita sa iyo na lagi kang maaasahan na matalino ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ay maayos ang pahiwatig ng gabay, maging masuyo sa minamahal, na malambing, nang mas lalong mapuno ng positive energy ng buenas at pagmamahalan na masaya ang pagsasama. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 21, number 30 at number 17.
Capricorn, ngayong araw ay iwasan mo muna ang makipag-usap kung sa mga usapang pagkakaperahan, dahil walang senyales ng swerte. Mas mainam pa ikaw ay nasa pamilya na makagawa ng ibang pagbabago, pwedeng magkaroon ng usapang tungkol sa mga relasyon, na pwedeng mabago para mas maging madali ang lahat para sa ikakaganda ng buhay, pagkakakitaan ng pamilya, at ngayong araw ay dapat may maunawaing ugali ka, lalo sa mga sabi-sabi na makakarating sa iyo na mula sa kamag-anak ang pinapahiwatig. Sa may negosyo ngayong araw ay pag-unlad, walang senyales na problema, ang bigyan mo ng pasasalamat ang mga tauhan mo na laging maasahan, ay magdadala ng swerte pa lalo sa iyong negosyo, at sa pera ngayong araw ay bawal ka magpapautang at pagtulong, nang hindi madatna ng problema sa pera. Sa pamilya ang pahiwatig sa miyembro sabihan na dapat siyang pumunta sa mga natanguan ng kausap, dahil para hindi siya masira dahil makakatulong ang mga tao na yun sa iyong pamilya sa hinaharap. Sa trabaho, ay manatiling kang matapat na masigasig sa mga ginagawa, at huwag mag-aapura sa mga gawain, nang tuloy-tuloy kang makagawa ng pag-unlad sa ikakabuhay sa trabaho ang pinapahiwatig. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 16, number 22 at number 34. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay sa usapan na iyong pupuntahan. Basta magtiwala ka sa iyong sarili, kahit pa ang tao na kausap ay mayaman, kaya ka kinatagpo dahil gustong madinig ang iyong kaalaman, basta ang bawasan mo lang ay masyadong magbigay ng information, at pwede kayong magkasundo, at sa iyong pera ay una ang pamilya kung maglalabas ka ng pera, at sa anak na may asawa, nang laging may good vibes ang tahanan, na makagawa ng pagkakaperahan. Sa tahanan ay may senyales na may dadalaw na bisita sa anak, maging maunawain ka lang at malalaman mo rin ng maayos ang pakay, basta dapat ay matanong mo ang anak pag umalis na ang bisita, para laging may communication kayong maayos, at hindi kayo madadalaw ng lihiman.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay may senyales na suliranin, kaya ang maging maunawain ay dapat, at maging malambing ka para ang senyales na problema ay hindi na mangyari ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gray, number 29, number 16 at number 12. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may malakas kang enerhiya na magiging wise ka sa gagawing pakikipag-usap, at ang isa pang pahiwatig ay huwag ka muna makialam sa suliranin ng mga kapatid dahil wala kang good energy na mapagkasundo mo sila ngayong araw, at huwag ka magbigay ng pagtulong sa ibang tao kahit pa mga kamag-anak mo, dahil iiwanan ka rin nila pag wala ka ng pera. Sa mga kapatid ka tumulong dahil sila ay laging makakasama mo, kaya huwag ka manghinayang sa nagagawa mong tulong sa kanila. At sa ibang balak ngayong araw, lalo na kung usapang puro kasiyahan ay mas mainam na umiwas ka na, dahil gastos lang ang iyong magagawa. Ang pinapahiwatig na magbibigay naman ng pag-iipon ng ikakahina ng kalusugan, kung sasama ka sa gastusan. Sa trabaho ay masaya ngayong araw, hangga't nasa isipan mo na walang pagpapataan sa mga gawain, ang kasipagan ay hindi magbabago, at pwedeng malapit-lapit ng makakuha na pangarap na pag-asenso na pag-unlad sa sweldo, kaya laging magpakasipag. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 22, number 5 at number 36.